Hello guys, ito pala ang Davao de Oro. Ito talaga ang main talaga, as in main ng Davao de Oro guys. Dating hugpos Stella Valley to, tapos ginawa siyang Davao de Oro. Eh, dito talaga ang valley. Napakalawak ng mga bukirin dito. Lagusan na ito guys, papunta na ito. Pwede ka nang dadaan dito papuntang Mati. Diretsuhan na ito. Mula dito, diretso Bustos na, tapos Makati ka na. Mga papunta din Baganga. Malamig na dito guys, kahit ano, kahit alauna, alas dos, ang ano dito, malamig na siya. Kahit may init siya, malamig na ang ano ng hangin. Sampal ng hangin sa'yo, malamig na talaga. Kasi puro na kasi na kahoy eh. Talagang probinsyana talaga ako, talaga, taga dito talaga kami. Dito ang lugar ng mama ko. Pero ang papa ko sa bandang Nabontura naman. Ang kay mama, ah, uh, Compostela, mga liguan, malamig. Pero pag kay papa naman, sa Nabontura, ng mga liguan, mainit. Mga ano naman sa kanila. Ganon. Ganon. Pupunta ako sa Sapa, guys. Pupunta ako sa Sapa. Sabi sabi ako, dumiretso ka na lang muna. Kaya, kaya ko nang balikan ang Sapa, guys. Ah. Ayun, guys. Yun ang pa-picture-picture pa sila. Ganyan din. Yan yung babaan. Yan. Ah. Nagpa-selfie-selfie. Diba?
Talagang malaki talaga ang hanap buhay dito guys. Yan guys, oh. Bulubundukin talaga. Ah. Madaming mga malamig na talaga dito. Kaya nga cold spring. Ito kay mama, cold spring. Yan ang mga bundok guys. So, tingnan nyo, ang ganda-ganda nyo guys. Diba? Napakaganda talaga. Yeah. Ang ganda talaga ng mga bundok. Alam niyo ba guys, inaakyat ko yung mga bundok na yun. Ah, may mga nakatira pa dyan. Doon, doon ako. Bababa ako doon. Ayan guys. Ayun siya guys. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan guys. Ayan. Alam nyo guys, dito talaga ako nagpupunta. Mula pa talaga dati. Ang dami kong post dito guys. Yung gusto ko mag-emote dito. Masaya ako dito. Masaya ako dito pupunta. Kasi nakaka-relax pag dito. Pag dito kasi walang kukontra. Yan. Kahit sisigaw-sigaw ka pa dito, nako. Sumigaw ka, anli. Anli sigaw. Gusto kong, gusto kong pupunta dun sa baba. Ewan ko kung may naliligo ba. Wala atang naliligo ngayon guys kasi umuulan-ulan. Hello guys! Yan guys. Ito-tour ko kayo guys ha. Pag dito kay mama, malamig talaga ang kay mama. Dito. Ang kay papa ko naman, doon naman sa mga hot spring, yun naman ang bandang kay papa. Sa mga hot spring. Ang kay mama dito sa mga malamig na malamig na malamig. Pag dito guys, ang mga lasinggero pumupunta dito guys, ako magdadala lang sila ng red horse. Dadala lang sila ng mga kabayo. Ilalagay nila dito na chill na chill na sila guys. Yan guys, mahangin-hangin. Talagang gusto ko talagang kasi ipakita nga talaga sa inyo. Kasi ito talaga. Stress ako sa araw na to guys. Mawa talagang may nagpa nagbigay talaga ng stress sa akin sa araw na ito. Pero gusto kong walain sa isipan ko. Kaya mawawala lang talaga ang stress ko kung makapunta talaga ako dito dahil love na love ko kasi ang lugar na ito. Inano siguro ng baha. Ang layo na ng sapa ko.
Ang layo na talaga guys. My goodness. Nandun na ang sapa ko guys. Oh, tignan nyo guys. Tignan nyo. Nandun na siya guys. Nandun na siya doon. Nandun na talaga as in. As in guys. Ayan na siya guys ha. Diba? Para talaga sa inyo, bumaba ako. Saan ba ang... Nag-iba ang daan dito guys. Dahil, ano kasi, dahil siguro to sa anong nag-ano, umano ang mga lupa guys. Ay, ay, nawala yung daanan namin. Dahil dito lang kasi kami dumadaan-daan eh. Tignan nyo sila sa ibabaw guys. Hindi sila bumaba. Ako kasi, sanay na kasi ako dito. Dito ako palagi guys. Pag galing akong trabaho, dito ako magtitigil talaga. Yan talaga yan ang mga kasama ko sa trabaho. Na talagang dito talaga ako magtigil. Kaya para sa inyo, bababa ako ha. Saglit. Kaya thank you for watching muna guys.